Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta kayo mga Taurus? So titignan natin kung ano ang energy sa inyo ngayon, ngayong buwan ng June. General ito na reading, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung anong para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. Um, siya nga po pala mga Taurus, no? Uh, thank you, thank you sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. Okay, um, Taurus na. May mga, meron kang mga tinanim or meron kang mga pinupursige, no, sa iyong sarili. So, kailangan mo ng, kailangan mo ng mas masipag, no, na energy, no? Dahil meron kang energy dito na kailangan mo paghir, kailangan mo pagtiyagaan or kailangan mo pagsumikapan yung mga pangarap mo sa buhay, no? Kasi uh, meron ka ditong kailangan mo ng ano, talagang as in hard, hard work kung hard work, no, sa trabaho para makuha mo tong tagumpay na ninanais mo, no, lalong lalo na kung gusto mong makapag-travel or gusto mong makatra- makapagtrabaho sa ibang bansa, no? Uh, kailangan mo ng kailangan mas doble kayod, no, yung gagawin mong action dito, no? Kasi sa nasisense ko naman, um, mapag, mapagtatagumpayan mo to once na um, nandun talagang pagpupursige mo sa ginagawa mo, sa trabaho mo. No, may mga achievement kang matatanggap mat- or kung nag-apply ka sa ibang bansa, matatanggap ka dyan. Uh, patuloy mo lang pagsumikapan ang pagtatrabaho. At uh, makukuha mo rin, makukuha, makuha mo rin itong travel na ninanais mo, mapagtatagumpayan mo to, ma-accomplish mo to. Or meron kang sitwasyon na um, meron ka nang itinanim, no? Meron ka nang tinanim dito na inaalagaan mo, na hindi mo hinahayaang mawala sa'yo, no? Kasi, kumbaga sa, kung nakapag-apply ka na dito sa trabaho, nandun yung pag, nandun talaga yung patuloy mong pagpupursige, yung patuloy mong pagtatrabaho. Kaya naman napagtatagumpayan mo yung bawat, yung bawat na ginagawa mo sa iyong sarili, ginagawa mo sa iyong trabaho, na pagtatagumpayan mo to. No? Kasi nandun yung sipag talaga eh. Nandun talagang pursigido ka sa ginagawa mo. No? At may mga sitwasyon din dito na ang ener- ang energy mo dito is Taurus, parang um, nandun yung pagiging um, feminine, feminine energy and masculine energy. Nandito yung, yung tapang mo, nandito yung, na, parang na, nandun yung pagiging balanse, no? Nandun yung talagang may, nandun yung logic, no? Nandun yung practical, nandun yung, um, nandun talaga yung pagiging, pagiging nanay mo, pagiging tatay mo. Nandun ka sa ganong sitwasyon na lahat ng bagay, lahat ng bagay pinoprotektahan mo, no? Kaya may mga bagay kang inaalagaan sa iyong sarili, no? Dahil napaka, aka, may mga pagbabago, no, na nangyayari sa iyong buhay dahil nga dyan sa pagiging stricto mo, sa pagiging independent mo, sa pagiging father and mother na ginagawa mo sa iyong sarili, no? Nandun yung pagka-stricta, no? At lahat ng bagay ay nadidi-, nadidisiplina mo, no? Dinidip-, dinidip-, dinidisiplina mo ang iyong sarili, dinidip-, dinidisiplina, eh, dinidisiplin mo yung mga bagay na, na talagang magiging maganda ang kalalabasan nito dahil alam mo sa sarili mo na kayang-kaya mo itong magampanan, no? Kayang-kaya mo itong mapagtagumpayan dahil nandun yung pag-aalaga mo sa mga bagay na nakuha mo na. Kasi ikaw na ang, ikaw ang, ikaw ang boss, no? Ikaw ang boss ng sarili mo. Ikaw ang boss ng mga ginagawa mo, kung paano mo ito ma-, makukuha, no? Or kung paano mo ito maa-adapt ng maayos dahil nandun yung pagiging stricto mo, no? Lalong-lalo na sa mga bagay na meron ka at sa iyong sarili din. Nandun pagiging disiplina mo, no? So, ano pa ang message sa inyo mga Taurus? At At may mga sitwasyon ka dito na um, mas priority mo yung sarili mo, no? Mas inaalagaan. Okay, no? Taurus, no? Kung meron kang mga parang may mga sitwasyon ka na parang nahihirapan ka i- i-build yung itong mga tinanim mo, no? Itong mga pinagsusumikapan mo, lalo, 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 lalo na sa iyong financial. No, huwag kang mag-alala kasi kasama mo lagi si God sa lahat ng mga plano mo, sa lahat ng mga ginagawa mo. Kasama mo siya lagi. Mapagtatagumpayan niyo to, mapagtatagumpayan mo to. Kung ano man itong mga itinanim mo, kung ano man itong mga pinagsusumikapan mo. Lalong-lalo na sa iyong financial. Kung gusto mo makapagtrabaho ng ibang bansa, matatanggap at matatanggap ka dyan. No worries. At makikita mo rin, no? Makikita, now I see, now I see. Uh, alam mo rin na makikita mo ang solusyon or sitwasyon na magiging matatat, mapagtatagumpayan mo to dahil napakasipag ninyo, no? At napaka disiplinado, no? So, um, be aware, no? Sa mga nakapaligid o sa mga nakasama mo kasi may mga taong um, naiinggit, no? May mga energy na ganito. Be aware sa mga plano mo, sa mga idea mo, sa mga gagawin mo, at sa mga bibitawan mo salita. So, bakit ka ganyan? Dahil nga siguro masyado kayong stricto, no? Masyado kayong um, father and mother figure, no? Kaya siguro may mga taong, yun, tinatanong na, uh, bakit, bakit ka ganyan? Bakit napaka, ano mo, ganyan, ganito, ganyan? Dahil nga sa pagiging aura ninyo na nandun kayo sa point na napaka-discipline, disiplinado, disiplinada, no? Kaya ang iba ay parang nakakayanan mo yung mga halimbawa, trabaho ng lalaki, kaya mong gawin. Yung kung ikaw naman ay lalaki, babae, babaeng trabaho, kaya mong gawin, no? Nandun yung feminine and masculine energy, no? Kaya, kaya naman, Bakit ka, bakit ka ba ganyan? <laughs> No, bakit ka kasi ganyan? No? Nagagawa mo lahat ng mga trabaho. So, yun. Ano pa ang message sa inyo ng angels? Guide ninyo. Oh, wedding. May wedding na ang sinasabi ng angels. Marriage is the union of the two of souls joined in love, mutual respect and commitment, and signifies a desire to deepen love over time. Your wedding day is, is testament to your well-founded faith in love power. Continually breathe life into the faith in love, dearest one. Hmm. So, ang ilan siguro dito, no, may mga kasal na magaganap, no, sa inyo. Ito yung, ito yung soulmate mo na, or ito na po, or ito na po kayo. Itong uh, mother and father figure ng feminine and masculine. Siguro ito na kayo, mag-asawa na kayo nito. Ito na yung souls mo. Kaya siguro nakapag-iisip din kayo na magpakasal, no? Kaya mas lalo nyong sinisipagan at talagang wina-workout nyo yung trabaho ninyo para sa mga pangarap ninyo. Ano? So, yun po yung pang-message sa inyo mga Taurus. Um, tuloy nyo lang tong pagiging disiplinado at disiplinada at patuloy na nagpupursige para sa pangarap. So, yun po. And no worries, God is with you. And alam mo naman sa sarili mo at mararamdaman at mararamdaman mo to dahil napakasipag ninyo. So, yun po yung pang-message. Thank you, thank you, and God bless.